Babalik na tayo!
Oh, sakay na.
Malamig na.
Yan.
Hoy, hoy, isang pa!
Oh, wala nang araw. Magbabalsa naman. <laughs>
Dito ka kay mami, huwag ka sakit, huwag ka sakit.
Ayan, kasama na.
Wala daw pamundo. Huwag lang malaglag ang cellphone ko.
Knock, knock, knock!
Ay, nako, mangingitim na naman si Tonya.
Huwag ka lumikot, no. Huwag ka lumikot.
Kinat, kinat, natatakot si Nox, ah! Natatakot, oh!
Oh, hi.
Hello, mother!
Hi. Hi.
Pag nasa labay!
<laughs>
Ano nga na sa Ma'am J?
Wala na. Wala na si Ma'am Rosana <laughs> at saka si Ma'am Jane. <laughs>
Wala na. Kailan malilong.
Lumulubog naman eh!
Oh.
Samahan mo kay pamangkin, pinsan mo doon sa likod.
Ayoko.
Takot yun.
Dapat pupuy tayo!
Wag, Amy, ganto mo yung paa mo. Iganto mo.
Yeah!
Ihaba mo yung paa mo.
Ay, takot, takot. Ay, kawig.
Hoy, hoy! Pag nalaglag ka!
<laughs> Bisa mo. Bisa mo malaglag. <laughs>
<laughs> Nangingilig! Nangingilig ako!
Nox, dito ka sa huli. Parito. Ayaw mo?
Iganto mo yung paa mo, nako.
<laughs>
Iganto mo. Yan. Yan. Huwag ka dyan sa may kawayan. Dito ka, oh.
Oh, game. Oh, say hi. Ha?
Hello! Wait, talon!
<laughs>
Talon! Joke lang. Tatalon niyo ako! Hoy, wag!
Oh, ngayon, solo na namin ngayon ito. Wala na. Wala na kaming kasama. Oh, <laughs> di ba? Napakalinis pa ng dagat, oh. Oh. Oh, kaway-kaway.
Ah! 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 Rang, gang, gang! Rang! Sige.
<laughs>
Hoy, ayos Papa G C!
Naya na. Dumating na yung bangka.
Papa G C!
Kumuha ng lambat.
Papa G C!
Manguhuli kami ng isda mamaya para may pang-ihaw.
Lumaway ka, dito eh.
Hoy, babalik tayo kay G C! Papa G C po!
Oh.
Oh, sila Kuya Jasper!
Nalubog na. Natatakot na si Nox. Ilipat mo nga. Ilipat mo nga si Nox.
Hoy, tigil muna! Hoy, tigil!
Ilipat.
Tigil!
Ilipat.
Tigil! Arriba!
O, teka lang. Kukunin ko si Nox.
Natakot na.
Natakot, natakot si Nox. Natakot na si Nox.
Boy, may butas!
Hmm.
Nakita yung papa, nag-iyak na.
May butas! Maritin, may
Parito. Natakot yung isang bata. <laughs> Hindi marunong maglangoy.
Ay! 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 Lalo na! Lalo na!
<laughs> Nag-iiyak na.
Langoy na yung anak mo!
<laughs> O, talon, talon. May patimbulan ka naman ay.
Akin na, wait. Akin na! Akin na!
Oh, go, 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 go. One, two, three, go. Talon. Oh, oh, very good. Tara mo si Wade, oh. Oh, tara mo si Wade, oh. Nox, oh.
Oh.
Oh, ah, ah, very good. Ah, ah, <laughs> ah, very good naman ang anak ko. <laughs> May bato dyan. Patayin mo makina.
Hoy ka!
Wala si Papa mo. <laughs>
Aba, babala. Baba.
Mababaw yan. <laughs>
Namatay ko rin papa.
Wala pa si Papa J C. Oh.
Palangoyin mo yung papa mo.
Ako'y makakatalo na. Liligo na ako. One, two, three.
Cellphone mo?
Ah, ano siplon? Oh, babaw na babaw. <laughs> Akala'y malalim. Eh, bakit pabalik? Huwag ibalik.
Babalik nga daw doon sa ama.
<laughs> Babaw na babaw kaya, Nokso.
Sabi ka lang.
Oh, parito, parito kay Papa J C. Babaw kaya, oh. Oh, parito na.
Ano?
Ano pa, sama na.
Oh, parito na, parito. Mm, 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 mm. Oh, mababaw, oh, mababaw, oh.
Kaya nga, iyak na.
Oh. Oh, ako ang bahala, ako ang bahala. Ako ang bahala, ako ang bahala. Oh, pia. Oh, dito ka, dito ka, dito ka.
Eh, dali mo na ito sa papa niya.
Oh, one, two, three, ta. Oh, yan, oh, diyan ka.
Diyan na lang, oh.
Oh, yan. Wala nga si Papa mo, mamaya pa. <laughs>
Deserve! Deserve!
Ah, deserve. Alin ang deserve?
Ayan, nalangoy na yung papa mo.
Ah.
Yeah, uy!
Oh, parito. Parito, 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 Wade. Oh, dito. Tira mo si Kuya Wade, oh. Jump!
Ano?
One, two, yeah!
Go!
<laughs> Oh, oh.
Babalik, babalik.
<laughs> Babalik, babalik daw.
At nang mabasa ang cellphone.
<laughs> Waterproof ito.
Ganto mo lang papa mo.
<laughs>
Ganto mo lang. Nasa yung chichirya mo?
Oh, parito, ibabalik na kita dun. Parito. Parito, ibabalik na kita. Oh, parito. Oh, yeah. Oh, tara na.
Ayun yung papa mo, lalang.
Oy, stop crying. Parang hindi lalaki.
Daddy, ah.
Oh, one.
Susundan ko
Oh, ay, stop na. Kita kaya sa video, nag-iiyak. Oh, tana, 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 tana. Oh, ayan na. Oo na, ayan na. Oh, one. Babaw na babaw, oh. Already. Eh. Ang aking pamangkin, takot pala. Oh, wait lang, wait lang. Oh, wait lang, mababaw. Oh. Ay, stop crying na. Ay, hindi kita ihahatid doon pagka ikay naiyak. Wala, sige. O, babaw na babaw, oh. Oh, dito ka kumapit. Diyan ka kumapit sa manibela. O, tamo. O, kita mo, oh. <laughs> Oh. Ah? Ayaw nga, kakalat na tayo. O, kakalat kami. Walang putol ito, ha. Kakalat kami ng ano, kakalat kami ng isda. Ng lambat para makahuli ng isda. Ay, ay papa daw. Oh. <laughs> Hindi ito pwede mag-Navy at saka Coast Guard.
Naiihi si Tito. Naiihi si Papa Tony. Napapaihi. Oh, yan. Ayun, napaihi na. <laughs> Mababaw na. Oh. Stop crying na. Wala, bading ka baga. <laughs> Oy, tabi mo na ito dun, oh. <laughs>
Babaw na babaw.
Ang babaw kaya. <laughs> Oh, singa, singa. <laughs> Saan lang tayo kakalat? Diyan lang? Ay, di i-record video ko rin ano. Kaya walang signal doon ay.
Di dyan sa ano, bago sumapit ang Argwensia.
Ah, may signal doon. Teka lang, ako napapaihi. Iyon. Iyo ginawa. <laughs> Ah. Ah.
Ito, bigay mo
Sarap mabuhay.
Baka po hindi na kami makababa.
Babaw na babaw oh. Oh, say hi.
Mami na, ito na daw sabi ni G M.
Dito lang, naka-floating lang.
Mga bukas yata yan. Baka maano ng ano.
Naka-floating.
Oh.
Kuha natin.
Ano na si Ate Daniel? Wala na. Asan? Wala. Wala oh.
May buya pa tayong isa.
Wala. Dulay.
Dapat dalawang buya.
Hindi ka nakuha ang isa. Kalimutan ko sabihin. Meron.
Manguhuli kami ng isda.
Ano na kayo? Tulungan mo. Kapatid mo kanina yung maputing babae, ano?
Titibugan baga?
May patibog din eh.
Nakadilaw.
Ayan. Para mabilis makahuli ng isda, titibugan.
Wala. Ma malalim dyan? Oo. Yan ang lalim.
Ha?
Ay!
Sauna ako.
Mababaw, mababaw na nandito ay.
<laughs> Sauna. Hindi naman marunong.
Bago naman. Ah, huwag lang yung ano.
Alam mo kung bakit nalubog?
Baka pumunta ron at mapalad.
Balik niya na lang po.
Bago dumilig na.
Huwag lang malaglag ang cellphone.
Mag-vlog ka muna.
Ang siplon. <laughs> Ah, three ply pala ito ay.
Reply.
Three ply na lambat ang dala namin. Ayan, oh, manguhuli kami ng isda ngayon.
Sasama ako diyan!
Wag na, kami na lang.
Sasama!
Diyan na lang kayo.
Please!
Mami, mga bata.
Please, sasama ko diyan! Sasama ko diyan!
O, parito. <laughs> O, sasama daw yung aking panganay.
Ah, wag na.
Ah, wag na, wag na anak, wag na daw. <laughs> Nandito ako sa unahan. O, ayan.
Walang tali. Mamaya, mamaya.
<laughs> Ako ang kapitan ng barko. Ako ang nasa unahan. <laughs> Wag lang malalaglagan si Plon. <laughs> Wag lang malalaglagan si Plon.
Ano yung bubuyan natin sa kabila?
Aba. Ay di wala nang buya, di papantawin na lang natin ay dun sa <laughs> isang buya. <laughs> Sisisidin ko na lang. Oh. Naka-record baga? Baka mamaya hindi.